Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, sa ngayon ay kaharap po natin si Member of Parliament, uh, Ro- Honorable Romeo Sema. Ano? So, M P, ako po si Thea from ninety-four point seven T M Radio F M Cotabato. Kasama natin ang uh, Radyo Gandingan. Ano? So, maki-update po kami, M P, kung ano na nga po yung mga previous program po ninyo, kasama niyo yung groundbreaking na isinagawa kahapon. Pwede po paki-enlighten po sa amin.
Uh, yes, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and good uh, noon sa ating lahat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hmm.
Uh, so, kahapon meron tayong groundbreaking on footbridge sa uh, Rosary Height uh, three sa panguna ng ating uh, ating chairman ng R H three, si uh, Haji Omar Pasawiran, sa ng kanyang mga kagawad.
Hmm. Hmm.
So kasama din yung ating the no other than the Director General of the uh, Ministry of Public Works uh, uh, kahapon.
Hmm.
Uh, uh, yung footbridge na yon, uh, that's part of the Transitional Development Impact uh, Fund uh, support uh, sa uh, twenty twenty-four T D I F. Oh. So ngayon lang na uh, isagawa yung groundbreaking. <clears throat> Oh, alhamdulillah, kahapon is, uh, sabi natin na uh, uh, um, uh, umpisahan na buka ngayon yung uh, pag-construct ng footbridge.
Hmm.
Masama, masama, eh, masaya yung ating mga uh, constituents uh, kahapon, particular doon sa mga areas na uh, talagang kailangan nila yung bridge na nahirapan sila doon sa kanilang paglabas sa kanilang mga bahay.
Hmm. Hmm. Bahay.
Oh. Uh, mas lalo kung uh, tag-ulan o binabaha yung area o hindi mapasukan ng motor, et cetera. O hindi, uh, kaya nga ang pa natin doon is malagyan sila ng footbridge. So, hindi naman ganun kalaki yung project na yon sa uh, one hundred meter uh, and two ang length and width niya is uh, two meter.
Hmm.
Oh. Alhamdulillah. So yun ang isang program natin yesterday.
Hmm.
And pangalawa is uh, yung mga pro continue yung program din natin for uh, medical outreach program uh, uh, sa M O P natin yan, no?
Hmm.
Sa uh, medical outreach program ng uh, Ministry of uh, Health, yun ang partner natin sa programa na yun. So, tapos na yung uh, ten barangays.
Mm.
Uh, and patuloy din yung ating mga uh, ito naka-schedule. Medyo na antala lang dahil ang M O H natin, uh, so marami din nag-request ng mga kasama natin sa M P.
Mm.
So kaya nga na-schedule yung iba. So inaayos pa yung schedule para uh, uh, yung other barangays sa Cotabato City and other uh, neighboring uh, municipalities, kung makaya, nakayanin is uh, tuloy-tuloy yung programa natin, inshallah.
Mm.
Then, uh, masaya din ang ating constituent dahil ang constituent ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil uh, yung medical assistance natin is uh, uh, na-download na sa uh, download ng uh, M O H sa uh, Mercury.
Mm.
So at least yung mga kababayan natin na uh, kailangan din nila. Uh, so at least merong konti na uh, uh, mabigay din sa kanila na uh, gamot, uh, sustenance nila. So, uh, sa legislative pa naman natin, works natin, tuloy-tuloy din yung mga napas natin na bill.
Mm.
Uh, so, ang iba nasa committee level na. <coughs>
Mm.
So, yung so yung Bangsamoro Labor and Employment Code, uh, alhamdulillah, uh, kasama sa uh, second priority, no?
Mm.
Kasama uh, sa priority legislative agenda ni Chief Minister uh, Abdurrauf uh, Macacua. Sorry, natapos ko na pagkain. <laughs> Yun, uh, yung Bangsamoro Labor and Employment Code natin.
Mhm. Pagpatuloy. Mm.
So, we are hoping na mahabol namin within this month, uh, uh, ma-approve yung, kasi matagal na yun eh.
Mm.
Uh, almost uh, ilang years na, tapos two thousand twenty-one pa nag-start yun. Then, as chairman of the Committee on Human Settlement, uh, uh, may mga tinatapos din kami na resolutions and other peers na naka, naisalang sa committee, Committee on uh, uh, Human uh, Settlement and Development.
Mm.
Uh, sa Bangsamoro Justice uh, uh, System, uh, uh, the Bangsamoro Transitional Justice uh, System. So, ang chair by uh, M P Attorney Ambolodto, so, uh, pinapasan din yung plan P C R.
Mm.
So ngayon, uh, pagka pag-usapan din yun, pag-continuous din yung committee, then tayo ay nilagay uh, as uh, one of the T W G.
Mm.
May, may bill uh, si M P Kelly Antao na uh, na-refer sa Committee on uh, Justice, Bangsamoro Justice. So tayo yung chairman ng T W G. So yun na, kina-conduct din namin. So medyo makakuha yung mga schedule.
Mm.
Uh, uh, higpit masyadong schedule.
Mm. Hectic schedule.
Katatapos din namin sa Committee on Local Government, nag-usapan yung isang bill ni M P Attorney Naguib uh, Sinarimbo.
Mm. Mm.
So uh, siya din yung chairman ng committee, yung uh, uh, Salamat uh, Excellent Award para sa mga local government natin.
Mm. Mm.
So, kaya nga lahat busy ngayon, ang lahat ng members of the uh, parliament. So, kaya nga kaliwat kanan, hirap yung paano, kaliwat kanan yung mga meetings.
Mm.
Uh, minsan merong meeting sa Davao, merong meeting sa Manila, merong meeting dito.
Mm.
So, uh, ganun kahit yung mga schedule ng members of the parliament.
Mm.
So, this afternoon, uh, one o'clock, dapat naman one o'clock is may uh, invitation sa akin sa uh, uh, State of the uh, Youth uh, Address, Bangsamoro Youth uh, Address ng B Y C.
Mm. B Y C. Mm.
So, uh, this afternoon, one o'clock.
Mm-hmm.
So, so ganyan yung kahit. So, marami pa tayong mga activities na uh, uh, work out.
Alhamdulillah.
Uh.
Mm. So, uh, dahil nagmamadali ka, M P, baka meron kami nakalimutan na itanong sa'yo, uh, pwede mo dagdagan or imparting words po. Uh, lalo na doon sa mga pro and non-pro sa redistricting bill number three four seven and three five one, doon sa mga uh, pro dito at saka hindi sumasang-ayon.
Yeah, patungkol naman sa redistricting is uh, approved na sa committee level.
Mm.
Uh, then isasalang yung committee report sa uh, this coming uh, session ng Parliament uh, next week.
Mm.
Uh, we see. So, we're hoping na titignan natin kung ano magiging uh, uh, direction.
Resulta.
Kung uh, kasi merong uh, ayaw, merong uh, tuloy.
Gusto.
So, uh, so tignan natin kung sinong marami or kan.
Mm-hmm.
But we are hoping na magiging consensus, magiging smooth yung deliberations at uh, magkaisa yung member of the parliament para magbilis kasi yun naman ang mandato namin as a, a member of parliament nung extend, uh, nung i-reset yung uh, election sa October thirteen o uh, kailangan ma magawa namin yung uh, uh, yung redistricting.
Mm. Mm-hmm.
So ito na, so nasa comi- uh, approved na committee for deliberation sa plenary.
Mm.
So uh, hope ma uh, matapos, uh, ma-approve. So uh,
So, ibig sabihin niya, M P, wala na ba, hindi na ba kailangan ng plebisito diyan sa, uh, hindi na.
uh, hindi na siya kailangan. <clears throat> Hindi na.
Okay, uh, maraming salamat, M P, and uh, sa pagbibigay oras sa amin sa kabila ng very hectic schedule po kayo ngayon.
Okay, maraming salamat.
Lalo na ngayon meron kang attend na naman na uh, Bangsamoro Youth Commission.
So maraming salamat sa inyong lahat.
Okay, so yan po ang buong panayam kay M P uh, Romeo Sema dito sa kanyang tanggapan.
Okay.
Thea Abdul Karim from ninety-four point seven T M Radio F M Cotabato. Maraming salamat, M P. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.